Good morning mga ka-love spell. Ngayon ay isa na namang love spell ang ating gagawin. So ito, halimbawa kung hindi nagpaparamdam sa inyo ang inyong mahal, matagal na kayong hindi nagkikibuan, walang paramdam sa inyo, hindi kayo mini-message, hindi kayo tinetext, hindi kayo tinatawagan. So as if hindi na siya nag-e-exist. Or halimbawa naman, nasa mag-asawa kayo, nasa sambahay lang kayo, pero hindi kayo nagkikibuan. So ito ang ating purpose, ito ang purpose ng ating ritual sa umagang ito. So, di na ba nagpaparamdam sa'yo ang mahal mo? Di na ba kayo nagkikibuan? Wala na ba siya time sa'yo? Binabaliwala ka na ba niya? Kung gano'n ang sitwasyon nyo, gawin mo ito anytime, any day. So, napakasimple lang po ng ating materyales sa araw na to. Isang papel lamang at isang ballpen na pula. So, kahit anong araw, pwede nyong gawin to, kahit anong oras. So, ito, kumuha ng isang papel, isulat ang sign of infinity or number 8. So, ayan, gagawa tayo ng number 8. Yan. So, yan, bako-bako ang sulat ko. Pero, gandahan nyo na lang ang sulat nyo. So, sa taas na bahagi, so kung mas malaki to, halimbawa malaki tong 8 ko, sa kabila ko nga isulat, lakihan ko. So, ayan. Ayan. So, ayan, mas maganda. So, sa taas, ilagay natin ang pangalan niya. Halimbawa, Renz Cruz. Tapos, sa baba natin ang ating pangalan sa baba. Halimbawa, Ana Santiago. So, sa gitna, isusulat natin yung ating wish o kahilingan. Halimbawa, mamahalin mo ako ng labis uli, babalik ka na sa akin. Babalik ka na sa akin. Babalik ka na sa akin at mamahalin mo uli ako. Mamahalin mo uli ako. Ako ng labis, halimbawa. Yan. Babalik ka na sa akin at mamahalin mo ko uli ng labis. So, guhitan natin ng 3 beses yung ating kahilingan. So, guhitan natin ng 3 beses. Yan. Tapos, itong ating lahat ng sinulat na to ay bilugan natin ng 3 beses. Yan. So, ang pagbilog natin ay clockwise. Yan. Ay. So, ayan. So, dapat 3 beses pa-clockwise yung ating bilog. Yan. Bilugan uli natin ng 3 beses.
Yan. Pagkatapos natin bilugan, yun nga pala sa kahilingan natin, huwag tayong gagamit ng sana. Laging positive. Halimbawa, mamahalin mo ako ng labis, babalik ka na sa akin, mamahalin mo ako ng sobra-sobra, ganon. Huwag natin lagyan ng sana. So, feeling positive tayo lagi. So, ayan. So, tupiin natin ng 3 beses, pabalik sa atin. Yan. 3. Yan. Tapos, itago sa loob ng inyong CP. So, kung may case yung inyong cellphone, halimbawa ito, tago nyo, buksan nyo yung case, tapos tago nyo sa loob. Yan. Kung wala namang case, kung mabubuksan tong loob ng cellphone nyo, pwede nyo buksan, tapos doon nyo itago. Yan. Kung walang case din, pwede nyo i-tape dyan sa labas ng cellphone. I-tape nyo na lang. Or kung hindi ayaw nyo i-tape, ayaw nyo nakikitang may ganon, bumili na lang kayo ng case ng cellphone, ganyan. So, tago natin dyan sa loob ng CP case. Dapat walang nakakakita kasi pag may nakakita, ulit-ulit kayo kasi mawawala ng bisa ang inyong ginawa. Pag natupad na ang inyong kahilingan, kunin ang papel sa loob ng inyong cellphone case at sunugin at ipalipad sa hangin ang abo. So hanggang dyan po natatapos ang ating ritual sa ngayon. Maraming salamat. Sana makatulong ito sa inyo para makamit nyo ang inyong kasiyahan.
Good morning mga love spells. Ngayong umaga, isang ritual na naman ang ating gagawin. Ito ay para mabaliw sa iyo ang iyong mahal habang buhay at lagi kanyang hahanap-hanapin. Or hindi siya mapapakali pag di kanya nakakausap, hindi kanya nakakasama, or hindi kanya nakikita. So, gusto mo bang mangyari ito na mababaliw sa'yo habang buhay ang mahal mo? Pwes, kung gusto nyo to, gawin nyo lamang ang ritual na to at banggitin ang spell na nakapaloob dito. So, ito ating mga kailangan: larawan ng inyong mahal, syempre, ballpen at papel na blanco, malinis na papel, kandilang puti, lighter at pang-pinch ng kandila. So, etong isang importante pag gusto natin magpabalik ng ating minamahal or gusto nating maakit sa atin ng ating minamahal or isipin tayo lagi, wag nating hihipan yung kandila. Lagi nating ipipinch. Yan.
So, una, manalangin tayo. Isang Ama Namin at isang sumasampalataya. So, siguro naman alam nyo na yung Ama Namin or isang sumasampalataya. Kung hindi nyo alam, pwede nyo i-search sa Google ang Ama Namin at sumasampalataya. Isunod ang mga katagang ito. Kuram Eyom Henesem,
Enoam Belorim Crisaram.
Moem Desam Aratom, Aksom Okram Vikrayam. Tapos, manalangin. Ama kong nasa langit, isinasamo ko po, nabasbasan mo po ang aking gagawing ritual. Bigyang katuparan ng aking kahilingan sa pangalan ni Hesukristo na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Tapos, kunin ang larawan niya. Titigan. So, halimbawa, ito yung larawan niya. So, drawing lang to kasi hindi ako pwede magpakita ng larawan ng tao dito na ano, baka kakilala nyo. Siguro later mag-print ako ng mga <laughs> karaniwang litrato na nasa Google. Pero mga foreigner ganyan, at least hindi delikado. Pero pag yung Pilipino tapos kakilala nyo pala, so delikado. So nagdro-drawing lang muna ako. So halimbawa, ito ang larawan niya. Kunin nyo, titigang mabuti, pakaisipin siya, at damhin gaano mo siya kamahal. Tapos, so titigan nyo ng mga 2 to 3 minutes, ganyan. Pakaisipin nyo siyang mabuti, visualize nyo siya, imagine nyo siya, ganyan. Isipin nyo kung gaano siya kamahal. Talagang ibuhos nyo yung emotions nyo, yung feelings nyo. Yan. Tapos kunin yung malinis na papel, isulat ang pangalan niya at intention. So halimbawa, Renz Cruz. So halimbawa, Renz Cruz. Ayan, sulat natin. Tapos, yung intention natin. Halimbawa, ako lamang ang iyong pakaiisipin at pakamamahalin habang buhay. Yan. Hindi ka mapapakali. Pag di mo ako nakikita, Nakikita, nakakausap, or nakakasama at nakakasama. Yan. Halimbawa, yan ang intensyon nyo. Pwede nyo baguhin ang intensyon nyo, depende sa gusto nyo mangyari. Pero, for this ritual, halimbawa ito ang ating intensyon. Ako lamang iyong pakaiisipin at pakamamahalin habang buhay, hindi ka mapapakali pag di mo ako nakikita, nakakausap at nakakasama. Yan, para lagi niya kayong iisipin at pakamamahalin. Mababaliw siya sa kaiisip sa inyo habang buhay. Yan. So, pwede niyo ilagay. Ako lamang iyong pakaisipin, pakamamahalin habang buhay. Mababaliw ka kakaisip sa akin, hindi ka mapapakali pag di mo ako nakikita, nakakausap at nakakasama. Yan. So, halimbawa, yan ang ating intensyon. Tapos, kunin ang larawan niya. Yan. Yan ang ating intensyon. Tapos, halikan ng papel. So, hahalikan niyo yung papel. Ikulong sa inyong palad at banggitin ng 7 beses. Funtundok Diana, Funtundok Diana, Funtundok Diana, Funtundok Diana, Funtundok Diana, Funtundok Diana, Funtundok Diana. Tapos, sindihan ng kandila. So, sindihan ng kandila. At patakan ng papel ng 3 patak. Ganon din yung larawan. Patakan din natin ng 3 patak. So, sindihan ko yung kandila. Then, patakan natin yung picture. 3 patak. 1, 2, 3. Yan. Ito naman sinulat natin. Yung kahilingan. 1, 2, 3. Ganon din yung kanyang pangalan. Patakan din natin ng 3 patak. 1, 2, 3. Tapos, patayin na natin itong candle. Yan.
Tapos, banggitin natin, Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad Me, Negnime Jesus, Amen, Bam Bao Bim. Pagkatapos nito, itago sa walang nakakakita ang itong papel at larawan niya, itago sa walang nakakakita. Pwede niyong itupi ng 3 beses na magkasama. Yan. Itago sa walang nakakakita. Pwede niyo itago sa wallet niyo or sa likod ng cellphone. Yan, or sa unan. Basta sa walang makakakita. Dapat walang ibang gagamit ng unan nyo. Yan. Tapos, dapat pag gumagawa kayo ng ritual, pwede nyo itago ito sa walang makakakita or pwede nyo ding ibaon sa lupa. Wala dapat makakakita or nakakaalam na gumagawa kayo ng ritual para wag itong mawala ng bisa. Gawin ito ng may 100 paniniwala at konsentrasyon. Pwede nyo sabihin pagkatapos ng ritual, ang aking kahilingan ay 100% na mangyayari. Yan. Gawin ng kahit anong oras o araw. Hanggang dyan po at sana makatulong sa inyo ang ritual na ito. Maraming salamat!